Yo, what's up and welcome dito sa KLEIR T V. BOGART T V, sinadya nga bang kuhain at iuwi ang buzzer sa Jollibee? BOGART T V, ginawang souvenir ang buzzer ng Jollibee. Usap-usapan ngayon sa social media ang isang influencer na si BOGART T V, na kung saan gumagawa ito ng post patungkol sa pagkuha ng buzzer sa Jollibee noong September thirteen, two thousand twenty-three. Sa caption na nakalagay sa kanyang deleted post, nakasulat ang, "Guys, may naiuwi ako, kayo ba? Ano ang pinakamalupit nyong naiuwi?" Habang hawak-hawak niya ang buzzer ng fast food. Kinainisan ito ng mga netizen dahil sa maling content na nagbigay perwisyo sa mga crew ng kainan. Ayon rin sa komento sa isa sa mga staff ng Jollibee na si Rene Rose, sinabi nito sa post ni BOGART T V na kapag mawawala o hindi makabalik ang buzzer ay babayaran nila ito sa halagang five hundred pesos sa bawat isa. Saad pa ng staff ay naaawa na sila sa kanilang mga katrabaho kaya paghahatian na lang nila para mabayaran at mapalitan ito. Agad naman gumawa si BOGART T V ng apology video para magpaliwanag sa kanyang mali na hindi niya naman ito nais gawing content. Bagkus ginawa niya ito para mapansin daw siya ng staff ng Jollibee at para maibalik niya ang buzzer. Sa post nga ng staff ng Jollibee na si Rene Rose Reyes ay totoo nga daw na iuwi ni BOGART T V ang buzzer. Pero hindi pa daw malinaw kung sinadya niya nga ba talaga ito. Marami ngang mga netizen ang hindi natuwa sa ginawa ni BOGART T V. Puro pambabash ang natanggap ni BOGART T V sa kanyang page dahil sa ginawa niyang pagkuha ng buzzer ng Jollibee. Pero hindi naman nagpatinag o nagpa-apekto si BOGART T V, bagkus ito lang ang nasabi niya sa kanyang comment. "Huwag iyakin guys, nalimutan lang ni BOGART T V. Ha ha ha. Babalik naman sa taxi na po namin nakita. Sa branch po yan ng Jollibee ng one six eight Mall. Sa mga crew po ng one six eight Mall sa D B, pakicontact na lang po ako. Salamat." Iba-ibang mga komento ang natanggap nga ni BOGART T V dahil sa ginawa niya. Kayo, anong masasabi nyo dito sa ginawang pagkuha ni BOGART T V sa buzzer ng Jollibee? Paki-comment na lang ang opinion nyo at para doon natin mapag-usapan yan at para ma-shoutout ko na din kayo sa next upload natin. Maraming salamat!